Good morning mga kabayan. Kagigising ko lang po. Dahil low carb ako, nagluto ako ng as usual. Tingnan niyo po yung kinain ko. Isda. Tatlong isda po yan. Tapos, itlog. Mm. Mm. Lipat natin yung camera. Medyo hindi ako nakikita. Yan. Pagkagising ko, nagluto agad ako. So, mag-story time po tayo. Kahapon, bali ngayon po eh, nagpapagawa ako ng lababo ko at saka ng C R. Meron pa po akong isang bahay. Dun sa tabi lang din ng bahay ng mga nanay ko. So, nag-decide ako ipagawa na yon kasi nga, para masimulan na. Bakit kaya may mga tao na ah, ang kakapal ng muka, mangangkin ng hindi kanya? No? Shout out sa'yo. Kasi yung lugar na tinitirikan namin, rights lang siya. Pero ang mga bahay po, magaganda na siya. Soon siguro, i-award na rin yan kasi may bumili ng parang isang corporation nung bakanteng lote, binakuran na nila yung lupa na binili nila. So in short, natira yung mga nakatirik lahat doon. Tsaka take note, ang ganda po ng bahay doon ha. Parang mini subdivision. So ito na nga, nung pinapagawa ko na, yung kapitbahay namin na mahadera, inaangkin yung lupa na wala naman siyang binayad.
Kasi ang setup, bibili, bibili ka ng lote dun sa may-ari, magbabayad ka. So, allowed ka na dun magtayo ng bahay. Eh siya walang binigay ni singko. Tapos, tinaangkin na kanya daw yun. Ano to? M M lang? Diba? Minsan kasi, yung utak natin, dapat ginagamit natin. Huwag puro sa talampakan. Kaya nga binigyan tayo ng Diyos at ng Panginoon ng utak na mas mataas sa paa, nasa, nasa taas ng ulo. Kasi in decision making, makakapag-isip ka what is the right and what is the wrong. Di ba po? Hmm, sarap. Bale, tatlo pong isda yun. Hmm. Di po ako nakain ng kanin. So, balik tayo. Pinatawag ko yung may-ari ng lupa para i-clear sa kanila yun. So, naliwanagan sila. Ngayon, magbabayad ka pa. Kala mo, tirik-tirik lang, okay na. And you, wow. <laughs> Nasaan ang utak, girl? Nasa talampakan ba? So, yun lang po. Gusto ko lang i-share yung nangyari sa akin recently. So, lahat ng mga rights lang yung lupa, makakarelate kayo nito. But even though you bought it, you pay money for it. Hindi yung basta ka na lang magtatayo ng walang pakundangan. Ano ka? Presidente? Yun lang. Thank you.